Basta't tugma po sa aking hinahanap ay bibilhin ko po sa inyo sa mataas na halaga na hindi bababa sa three thousand pesos mga coin collector. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga coin collector. Heto na naman po tayo. Meron po tayong nabili na ten, one thousand pesos na rare at hard to find. At naghahanap pa po tayo at patuloy pa tayong naghahanap ng ganitong klase mga rare, hard to find coin, rare, error coin bill mga coin collector. Kung mapapansin nyo po, nandito po sa aking harapan ang one thousand pesos na banknote mga coin collector. Ayan po, kung makikita nyo po yan, meron po akong hinahanap na mga serial number na mga solid serial number. At ito nga po ay bibilhin ko sa inyo sa mataas na halaga mga coin collector. Ayan po, kung nakikita nyo po yung serial number na yan, yan, tingnan nyo pong maigi yan. At ito po yung iba, halos magkakasunod po sila mga coin collector. At meron pa po ako hinahanap na pinak-, pinaka-rare at hard to find. Ayan po mga coin collector, tingnan nyo po yung picture sa itaas. Makikita nyo po yung serial number niyan, pare-parehas po. Yan po ay tinatawag na solid serial number. At yan nga po ay may mataas na halaga sapagkat napakabihira lamang po niyang makita. Lalong-lalo na po yung mga ganyang klaseng error coin o error paper banknote, mga paper bills. Baka po meron kayong mga ganyang klase mga paper bills. Yan po ay bibilhin ko sa inyo sa hindi bababa sa halagang two thousand pesos. Depende po yan sa kondisyon ng inyong paper bill. Kapag kaganto kaganda, mga brill, mga halos hindi pa nagsisirculate yan mga coin collector, kitang kita nyo yan. Napakaganda pa niyan, makintab pa. Pwedeng pwede po yung i-frame mga coin collector. Bali ito po, nabili natin to sa isa nating follower. Yan po, magkakasunod po yan, six hundred, six hundred one, six hundred three mga coin collector. At ito po ay, at ang hinahanap ko po, po ay yung mga rare, yung mga solid, yung mga iisa lang ang number. Halimbawa po, yung, ayan po, makikita nyo po yan sa taas. Iisa lang po ang serial number niyan. Tingnan nyo pong maigi. Baka po meron kayong mga ganyang klaseng paper bill, one thousand or five hundred ay bibilhin ko po sa inyo sa mataas na halaga. Yung basta po yung maganda pang klase, yung mga ganto pa, malulutong pa mga coin collector.
Yan po, napaka-rare po niyan. Tingnan nyo pong maigi. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganyang klaseng rare paper bill. At mga coins naman po na ating binibili, ipapakilala ko rin po kayo. Bumibili pa rin po pala tayo ng mga twenty-five centimo N G C coin, mga coin collector. Ang binibili po natin sa twenty-five centimo N G C coin ay yung sa ganito pong klase ay yung year two thousand seventeen. Mga gantong klase po. Tingnan nyo pong maigi inyong mga twenty-five centimo year two thousand seventeen. Ang binibili ko po dito, mga coin collector. At sa mga ten peso naman po, mga ganitong klaseng ten peso, ganto, ang binibili ko po dito ay yung year two thousand seven at two thousand nine. Nabibilhin ko po sa inyo sa halagang one thousand five hundred, mga coin collector. At sa mga one peso naman po, kagaya po nito, ito pong ating nabili na to na one peso year two thousand five. Pinaka-rare po ito sa one peso coin. Ito po ay nagkakahalaga ng two thousand pesos. Baka po makakita kayo ng mga rare na year two thousand five. Bentahan nyo po ako niyan. Huwag po kayo mahiyang mag-alok sa atin, mga coin collector. At ang mga twenty peso naman po, mga ganitong klaseng barya, ang binibili ko po dito ay yung year two thousand nineteen upper mint mark. Yan po ang hard to find dito sa twenty peso coin. Bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang three thousand pesos. Basta po yung two thousand nineteen upper mint mark, mga coin collector. At sa five peso naman po, mga ganitong klaseng five peso, ang binibili ko po dito ay yung year two thousand six. Yun po ang binibili ko sa five peso B S P series. Kaya po kung meron kayong ganitong klaseng five peso B S P series, mag-message lamang po kayo sa ating F B page Coin Collector at bibilhin ko po yan sa inyo sa mataas na halaga. So yun lamang po ngayon ang ating pag-uusapan. Sana po ay makakita kayo ng mga nabanggit ko na barya. Happy hunting po mga coin collector.